Ito lang yan, nakalubog na.
Lare. Ano, dali.
Ano yan? Kakain.
Eh, di si Trisha ang susubukan.
Ready, game pa lang!
Ako na. Ako muna! Ako muna! Ako muna!
Pero, please!
Ako muna!
Please!
Sini!
Subo kayo! Malalim, hindi ka makakasubo.
Parang, ako lang nga merong!
Antay muna! Ah!
Tulong, punta doon, tayo.
Antay, paparin ako! Antay muna, paparin ako!
Meron! Pumarinig at susubuan kita.
Aray!
Steffi, si Steph!
Aray! Aray!
Si Steffi!
Aray! Siya! Ay, siya!
Ano yan?
Siya!
Ano yan?
Isa!
May ano yata?
Hindi! Oh, one!
Wala.
Two! Aray!
Ayoko.
Walang sili, aray! Isa! Isa!
Tara, pumunta tayo dito ng isda.
Isa!
May sili yata!
Wa! Wala! Wala! Renmar!
Ayoko! Takot eh, takot.
C J! Nangangatal na kayo eh! Steffi, pumarinig ka! Agad!
Nalubog, nalubog!
Ibibigay ko sa'yo agad!
Hindi yan lulubog.
Please! Ibibigay ko sa'yo agad!
Huwag niyong bitinan.
Bili
Magkakagutom ko nga
Ah!
na!
eh. Hindi yan lulubog.
Ah! Ah! Bibigay ka!
Dali, oh, oh, oh.
Kain mo mga tutoy. Ano ko ano nag-iinom?
Ay, mama!
Ano ba? Kahabol! Mas gamit mo ba yan? Tayo mga kalangi.
No! Ay!
Gamit ko pa yan na. Grrrr. Daming kamay.
Daming kamay! Dadamihan!
Kuhasi!
Ay, sumandok pa ulit kayo. Subuya rin mga bata yan. Kumain ng mga bata.
Mm.
Si Nancy, dali. Ayoko, ayoko ng ulam.
Subo kayo ng inyo. Subo, subo tayo.
Ay, Roma ko. Ay, sama ako sa'yo.
Pag walang kalat, ganun yan yung kami sa dagat.
Ay! Ay, harap mo muna sa atin. Iharap mo sa atin. Ay, baliktad mo kaya. Yan, ibaliktad mo. Alagos nakagarni.
Na.
Nakagarni, go.
Go! Yan ah!
Mali! Gar! Nakagarni! Hindi ko kukuhain. Dapat nga ta sa atin nakaharap. Argayit lang, Kuya C J ko. Ay, haharap nga natin sa atin. Ako ako yung mali.
Ah! Ah! Eh, hello ga!
Arigaw, iikot mo lang! Yung gait lang, ikot mo.
Na.
Kung basta Kuya C J, papangit ka banding.
Ah, okay. Go.
Eh, ano ko lang.
Go.
Arigaw, arigaw. Yan, tapos sa kabilang harap. Yan. Pwede natin i-swipe.
Hi guys! Welcome to Lubo!
Balagtas.
Anong name nyo? Anong name nyo, sir?
Wrong, wrong.
Rong ring.
Ito mo. Sa ilalim kayo mag, ano, mag-vlog.
Sa ilalim tayo kukuha.
GoPro.
Kung ano to?
Mumurahin pa yan.
Baka yun ay maingay ma?
Pero hindi malinaw.
Ang sarap dito guys!
May dolphins!
Mababa na dito.
Wala na yun!
Oy! Mababaw dyan.
Ah! Ano yan?
Gando. Baka makatinga naman na yun. Hindi, ari lagi. Yung, ang yung ano?
Choy! Ang tae mo! Nakarating na din eh! Choy! Ang iyong tae! Nakakapagod!
Kilawin mo. Hindi naman yan yun. Butiti naman yan. Butiti? Oo ah.
Nasirit!
Isda yun. Hindi, yung nasa tabi mo. Pakita mo sa vlog, boy.
Meron tayo nakita.
Naka-live yan, kinakulong pa. Ay!
Huwag kang magalaw.
Una, ang lamay. Ano ka tawag dito? Sea cucumber? Sabi yan yung nasa tabing butiting. <laughs> Laki. Right. <laughs> Bata, tanga. Papakalwala natin siya.
Ala, dapat
Ay, tayo nga ngayon.
Hmm. Ba't ayaw? Basa! Tapos na sa bag.
Aba? <laughs> Wala.
Wala na isda. Okay, C J.
Doon na lang. Layo eh.
Ala! Ay, kaya naman pala. Ayaw may baliktad.
Binabaliktad ko na talaga oh. Oh. Oh, isahip mo.
Oh.
Yan oh. Sabi ko sa iyo.
Oh, tama. Ano ka tama? Ipakita mo din.
Oh.
May mga isda din.
Wow!
Kung kailan mga ganyan, hindi na alis.
Okay, una na ikaw.
Ba? Hindi ko kaya.
Bakit? Patin na.
Ay, Prince Albay!
Nandun yung aking itim.
Ah, huwag siya doon bababa.
Guys!
Pating.
Guys, mga gitik.
Naghahayop na yun. <laughs> Huli ko pala. Uh, huli ko.
Nalala.
Hinuhuli din yun ano. Pating yun. Patay.
Wait lang mo.
Masyado buka pa.
Ako na ako maghahawak.
Ay, Prince Albay!
Kaya sobrang init.
Sa ilalim, sa ilalim. Eh, itabag mo. Kasi,
Ate.
sabi ka?
Sa kanya nakaharap.
Nakaharap yan.
Sa ilalim. Oo, ay yung bibig! May unit na.
Okay lang yan, ano? Sumama ka sa akin, tayo vlog pa pa ron.
Okay lang yan.
Sa ilalim, sisid, sisid.
Sumama ka na.
Lahat pinasisisid mo para makita sa ilalim.
Pagkatawagin mo Papa si Ubas ha, para...
No!
No!
Sira na ang damit eh.
<laughs> Kaya.
Atay! Tawagin mo Papa si Ubas.
Ba?
Ay!
Aba?
Ay! Fire!
Parang papahaw. Mali.
Mag-vlog tayo pa ron.
Mali. Pahiram, please. Ako maghahawak.
Ako na.
Ah! Ah!
Hello guys!
Please! Kuya C J naman. Bibigyan kita pag nagtinda ulit ng Graham. Graham. Ay, hello!
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Ako po si Gloria Macapagal Arroyo.
Ha?
Pahiram naman. Willing na. Daddy! Wala lang.
Nilalamig na! Kinakatal na!
Laki kaya sa log. Jelok! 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 Look!
Hey!
Look! Look! Look!
What? Nilalamig na! Antay! Antay!
Tingnan ko lang yung bibig ko. Wala nga.
Maputla! Eh.
Back to the ball game na ulit.
Uy, may dala kayo conditioner?
Naka-video na yan? Pepe!
Puti ko dyan.
Hindi, mamaya.
Tama oh.
Mamaya sila. May
Ayoko. Laki.
Mamaya sila may
Sa inyo nakarap?
Sabi may mangga. May mangga daw, hindi kayo kumuha.
Abi, naka-live.
Ah.
Upop. Kami yung iba.
Dali!
Ano ko yung kare?
Nata.
Nandun na lang yung tatlong ba mga bata.
May naiyak na naman ate. Si Gio. Ate, nakita mo ang hotdog? Nilagay na ko dyan. Dala na din eh!
Sige na, ya.
Karne naman eh.
Si Jaya?
Ano lang pangulam ng tatlo?
Nasaan na ang kuya?
Ayun pala.
Madilim pa ya?
Hindi, maliwanag.
Sa amin, nakaharap.
Ayun oh, maliwanag.
Sa inyo.
Nga.
Ha, ay kung mag-post.
Basa naman.
Wala, namatay!
Gay, eh, kaya ka din.
Pala eh.
Namatay!
Hindi! Diretso yan. Sweep mo lang.
Wala akong conditioner.
Kain po.
Pwede naman palang mahaba!
Hoy!
Ala!
Aray!
Nadali na naman!
Ay, may sili.
Ano ka't kinuha na ulit sa amin? Kami nagbablog!
Anses! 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 Tara! Dali! Sumama ka sa akin! Sumama ka sa akin! Papunta tayo yun dun sa may ilog. Ay, may vlog! Naka-live! Guys, nga pala, wag, wag magkakalimutan. Huwag magkakalimutan.
Yes. Oh, paid na ako. Dala kang bumili ng singkamas.
Okay.
How much? How much?
two fifty yon.
two fifty?
Sabit mo buo niya nga isang libo, di bale seven fifty na dahil nakapagbayad na ako ng singkamas.
Basta.
Okay.
Oo.
Hoy, binayadan ko yung singkamas.
Galit na!
Oo, pauwi na talaga mamaya.
Oh, di ba? Oo, eh, kay babayaran namin. Hindi ka namin tatakasan.
Eh, hindi nga. Eh, sabi pauwi na mamaya.
Ano ga? Di ka makatulog kagabi?
Kaya ka siguro hindi nakakatulog. <laughs> Iniisip mo yon.
Ano ako?
Si Bes, ano ka, Jazz?
Sila?
Kaya talaga kayo,
Sila?
Ano nga si Jazz?
kaya talaga kayo ginising kaninang madaling araw.
Kaya, hayop ka, alas kwatro na yon.
Bakit ikaw rin kitawag kitawag kanina madaling araw?
Tayo ninyo, sopas. Mawala ng sabaw.
Bakit ka naman may corned beef?
Hmm?
Yes!
Bakit ka may corned beef?
Ako dyan, Sing.
Ang ganda sa'yo. Oo ba yun?
Doon pa nagtinga eh.
Ma madilim? Ay, madilim nga. Hindi ko kita.
Hindi nga!
Siyan.
Bago i-upload ng Kuya Arnold.
Hindi naka-live hanggang ngayon. Naka-live yan hanggang ngayon. Hindi, pinapatay.
Ay, puti ka.
Wow, ang abs! <laughs> Wow, ang abs!
Rani sa nang Elias dyan.
Ang abs!
Ang maganda lang dito, hindi na araw. Da, da, si Gina.
Ah. Hoy! Ngipit na naman!
Sa muna, iyak na.
Si Jarnel kasi nalalapitan. Hoy, liligo na! Ba?
Busog po ba?
Oh, namumula ka na, bes! Ano ba? Namumula ka na, bes! Ano mo agad pa?
Mukha.
Oo.
Ano talaga?
Kamukha. Et, eto siguro, ito.
Mapula.
Ito.
Hindi, yung ganito.
Lahat kayaw.
Oo. Kakahiya naman sa Kaya naman humingi sa inyo.
Pengi nga ho. Nahiya.
Makaya mag-request.
Pengi naman kaming tuyo.
Tsaga-tsaga, tsaga-tsaga kami sa inyong tira.
<laughs> Basa na daw siya.
<laughs>
Yan!
Ano yan?
Uy, may ano dito, allergy.
Woo!
Bawal po, allergy.
Allergic kayo dyan.
Jernel, wag na!
Tingi ha.
No.
Gina, si Bibi!
So, ito ang vlog papunta doon. Dali.
Ka.
Sumama sa akin.
Maganda naman kinakain ako.
Ala.
Wala na.
Okay, stop.
Magbubudol pa. <laughs> Stop.
Stop.
Oh, what's that? Para sa daw ng inaano?
Hello guys!
Hipon. Wala na. Wala na tuyo.
Hindi, kukuha ko lang. Kuya, ano yung pangalan niya, kuya? Pupunta kami doon? What is that? Ay.
Kuha ka doon sa kuya ng isang
Ala! Kami pa paraon! Hindi, kami, kami muna. Ala!
Atin kaya yan?
Opo.
Talaga din! Ay! Ay! Pareho ang uh, uh, ano namin. Nag-ihis.
Sinagitik!
Hmm.
Wait.
Pinaanahan. Pakita mo.
Laing!
Ari na namin sa ano. Pinabawan. Ah. Yumay.
Yumaya.
Pare.
Ano yan?
Kumain ka dun.
Ano nga yan?
Hagis yan. Sarap ito ha. Ari yung inano kanina. <laughs> Luya, luya.
<clears throat>
Sabaw. Oh. Dabas pare.
Lasang laway?
Ang laway. Yan. Huwag na naliligo.
Nagos na kami po. May lasang.
Sarap yan. Shut down, shut down nga pala. <laughs>
Yung, mas marami yun.
Yan ay yung hangganan.
Hangganan. May hangganan doon.
Pero di ano?
Yan. Swipe mo lang. Pindutin mo lang. Nag-blackout lang.
Mm.
Pero diretso.
So, shout out. Shout out to Toy.
Shout out.
Shout out.
Out siya. Kalma dito ng dagat ah.
Oo.
Kala ko yung malakas dahil yung medyo ano, open. Parang at parang atin din pala na.
Napakaganda, no? Napakaganda no?
Dapat fifty.
Hmm. Kay Mark kayo mag ano.
Ah!
<laughs>
Yung pilit na rin. Wala kayong pilit na rin.
Alin?
Malatag na yan. <clears throat>
Mas tiga sa Kuya Ronald na doon.
Oh, kasama ng pagbibikol. Ay, sakador. Kapag lagi may ano.
Okay, hindi naman tayo. <laughs> Bossing, makikidaan.
Kasi sa buhay-buhay.
<laughs> Okay lang, mga geng-geng. <laughs>
Arnold T V dot com. Keka pala. Keka pala na.
Ah, superpeka dot com. Sige na. Si bossing na ito, no?
Ito iwanan.
<laughs> Pahigit?
Higit ah.
<laughs>
Yan. Nasaan ika?
Hindi ka, aba, parang, <clears throat> parang agis yun. Naka, ano ka ganong agis ng, yung dinadala ko sa gano'n.
Tingnan ko. Ay, may luya dito. Masarap.
Ali atin yan ah. Mas maganda may atin sa atin nakatapat eh.
Ha?
Sa atin naka... Ilan tayo mag-ano ko? Ah, gayaan. Hindi, wala siyang ano.
Ya, ipihit mo na.
Wala siyang...
Ha? Yan na.
Wala siyang ano, yung...
Sobrang tungo. Yan.
And I really wanna know if I baby.
Ay, saan dyan ang ilog? Aray.
Doon.
Doon pa, sa isa pa niya.
Hindi, yan, yan, may yan, yan.
Paul.
Iba ang...
May alon na yan.
Oh. If I baby. So ano, kumakain ng mga geng-geng. Mga kanta na.
Paul.
Wala tayo yan eh. Vlogger. <laughs> Gusto mo gawa rin. Ha? Gusto mo ga? If you want me, leave me, baby. Okay, ilan po kami nakita. Ha. <laughs> Hmm? Lagi yung mga tao yan, Toy.
Kasi mo ba to?
Ganda naman ang laruan mo, Toy.
Ilog yan. Yung may current na yan.
Oo. Ilan tayo? Hmm, happy birthday. Hmm, happy birthday po.
Ba't tipi sa atin nakatutok?
<laughs>
Ha?
Yan talaga ang mga geng-geng.
Halit ang ilog.
Ano pre, ano ko yan? Kahalit yan.
Halit ang ilog.
Magamo-gamo dito.
Yun.
Oh!
Lalaki. Nakalalaki yun.
<laughs> Makala. Naangat eh.
Naundoy.
Naangat ang mga geng-geng eh. Ate yan. Nandun ang mga geng-geng naangat.
Mababaw.
Aba, pre, maano ngayon ang ano. Mas maganda nga dito sa atin.
Oo.
Yun ang pinakamaganda dito eh.
Oo, talaga.
Ang aso.
Aron na yung ilog.
Mm. I really want to know if baby.
Hanggang tulay tayo.
Diba?
Kita tulay.
Ayun ka. <laughs> Tulay. Alin tulay? Yung doon?
Ha?
Ba! Malawak daw yun. Mahaba daw yung tulay na, sabi ni Dayo.
Oo nga.
This, this is the, this is the day.
Ano, ano, ano man? Ano guys?
Meow, meow. May nakalublob ari kanina. Hindi na.
Alin? Kanina?
Hmm.
Hindi tayo singit eh.
Wala akong palog. Natuyo na nga ako.
Asa na?
Hindi isda, pare. Isda. Maliit na isda. Pwede ka rin tulog?
Oo, pwede yan. Mababasa talaga yan.
Hindi na naga, nating iwanan na. Hi guys! Kaway kayo guys!
Halika na nga, tatay, tay.
Nagpapapicture kami. May isda!
Fish! There's a fish.
Yo.
Kanina pa yan, hindi na tumayog.
Patay naman ng hangin. Ah, walang pahangin-hangin.
Mahina lang magpa, hindi lulusan agad.
Ayan, nahangin ah. Sige.
Abi, oh. Uy, walang tapo doon. Wala, wala. Dami, dami, yung tubig.
Go back.
Let's go.
Magkakagalis lang ako.
Yo, ano na.
Diretso na yan.
Umere na.
Hmm.
Saan pa tayo? <laughs> Malayo nga ito yan. Malaki na bangka. Parang nasa luklok lang yan ah. Mukhang mas maganda dito sa luklok. Iyo, may sinuot na naman kanina. Maganda nga sa atin tapat. Ano, buhangin ka. Buhangin magpare mas alam. Mabato. Hmm? Mabato. Kaya nga dito. Saan? Baka doon iba.
Kaya tayo buhangin na no.
Baka doon iba iba. Tayong aswang ako doon. Oo.